Guys, i-share ko lang tong ano bang karanasan ko kanina sa ano sa sa bangko. Punta kasi kami doon sa bangko with my employer. Na-expire yung ano ko, yung quick pay, ano ko, quick pay A T M. Kasi hindi ako makapagpadala pag uh, expire yung A T M ko, yung uh, quick pay. Ngayon, ang problema pala doon sa quick pay ko, yung yung national address ko at saka yung national address ng ng employer ko parehong magkadikit, idikit yung national I D ko sa employer ko. Ngayon, yung national I D ko expire. Yung national I D ko, hindi ako makapag, uh, makapag-send ng money sa Pilipinas kasi nga yung national I D ko expire. Ngayon, nagpunta kami sa bangko. Ngayon ang ano, ganito yun. Ngayon, nandun na kami sa bangko. Nagka-problema sila doon kasi nga, hindi kasi tinanong ko bakit ako hindi makapag-send ng money. Anong problema? Sabi naman nila, ngayon chine-check yung yung national I D ko kasi nakikita doon sa ano sa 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 mobile sa mobile ko, sa C P ko, kasi magpapadala ako ng ano ng pera, padaan lang sa cellphone, pati yung salary ko sa cellphone lang, na marireceive ko na lang na may salary ako, hindi ko maka hindi ko matatanggap na cash on yung yung salary ko. Talagang pinadaan talaga sa bangko, yung ano na sa makikita ko na lang sa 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 cellphone na may salary ako. Ngayon, nagpunta kami <laughs> doon. Na problema sila dahil yung cellphone ko ayaw mag-ano, ayaw mag kasi ang dami nilang pipill upan. Nagpipill up sila sa cellphone ko at saka sa employer ko kasi yung national I D nga namin i-compare. Ngayon, <laughs> problema si Baba kasi daw, ang, ang cellphone ko daw may ano, may sakit. <laughs> Naghahang. Sabi ko, anong problema? Sabi niya, anong problema sa cellphone mo? Bakit ganito? Lagi may sakit. <laughs> Tawa nga ako na tawa. Sabi ko, Baba, almost six years that the, the mobile I cannot change. Sabi ko sa kanya, sabi, why? Because I don't have money. All, uh, always uh, there isn't the every month to my money, to my family, my kids, because I have the college. I, I, sinabi ko ganon. Ah, why, why like that? Almost your six years, why you not can buy? <laughs> Oo, oh, that, sabi ko, eh, wala, ganun lang ano ko eh, matipid. <laughs> Sabi ko, yung pera ko tama lang sa ano, tama lang sa um, pamilya ko pa, sa mga anak ko. Ngayon, anong problema, sakit na, tagal, tagal-tagal namin doon sa bangko ngayon, anong problema sila sa cellphone ko. <laughs> Ang tagal mag-touch kasi nga nahang, naghang yung <laughs> cellphone ko.
Sabi ko, almost six years that, Baba, I cannot change my, um, my mobile. So, my mobile is just work, it only be using. So, that is not good. <laughs> Sabi, sabi nga ganun. Yan, ang ginawa ng baba ko, pagkatapos na na na-fill up na, sa tagal-tagal kasi, sa tagal na namin doon sa bangko. Kasi nga, pag ano niya, ang ginawa na lang ng baba, paglabas na tapos na kami, binilhan na lang niya ako ng cellphone ng bago. <laughs> I buy you, I buy you want to want uh, iPhone or Samsung, what you want? Uh, only the Samsung, Baba. I don't like to <laughs> so expensive and only the <laughs> Samsung. Okay, okay, I buy you. Ito yan, binilhan siya. <laughs> Ito, may bago na sila. Binilhan ako. <laughs> Eh, sabi ko na, na naiinis siya. Tagal-tagal, naghahang yung cellphone ko. Kung bubuksan natin. Ito, Samsung, Samsung Galaxy eighteen. Oh, diba? <laughs> A five pala. Binigay. Hmm. Two cam. Ito. Mm. Hindi pa na ano. Ipapapa, ano ba to? Ayan. Siya bumili na kasi sa inis ng, uh, sa cellphone ko nga, hindi nga ako makabili-bili. Siya na lang bumili. <laughs> Siya na lang bumili para sa akin. <laughs> Ayan o, ngayon pa sa, sa anim na taon, ngayon pa lang siya, hindi, uh, binilhan niya ako ng cellphone. Ito. Tapos kami dalawa, siya ang driver ko, binilhan pa ako ng drive, ng ano, ng cellphone. May <laughs> yung social dito mga kadama, no, may ano pa, may driver pa. <laughs> Yung baba. Ito lang po, i-share ko lang ito. Ito lang ang ano, binilhan ako ng aking employer na new mobile Samsung A oh five. <laughs> Ayan lang, di ba, bait ng employer ko. <laughs> Hindi makabili-bili. Kaya ito, gusto ko lang i-share. Salamat!